Hello guys, nagawa pala ako ng ano guys, tea ng alaga ko. Kasi ito lang yung ano, yung mga damo. Hindi ko alam kung anong damo ito. Meron ito sa Pilipinas eh. Meron ito sa atin sa Pinas. Ayan, ganyan oh. Basta yan yun. Yun. Herbal tea niya ito guys. Tapos ito, yung bulaklak, hindi ko alam kung ano. Meron din ito sa atin, yung bulaklak na ano, gamot. Yan oh. Yan yung gawin ng tea. Tapos ito, meron din sa atin ito. <clears throat> Hindi ko alam guys na yung mga damo sa atin, pwede palang tea. Ginagawa pala nila ng tea. Ayan oh. Yung parang may bulak na dilaw na yellow. Ayan, tapos noon, magawa siya nito. Ilagay lang niya sa cup, tapos lagyan ng mainit na tubig. Tapos nakaano siya ng idea kung paano, hindi na ilagay doon sa cup, kung paano magawa. Ayun o, nagbili siya ng ganito. Bili siya ng tea bag. Ayan. Tea bag po ito. Kaya, ipasok lang yan ng mga kuwan dito, yung herbal sa tea bag. Ayan ang ano niya eh. <clears throat> Maano siya mag-isip. Kasi noon, mahirapan siya diretso sa cup, tas yung tubig, madala ang ano ba, yung mga damo, yung mga ito, madamo, madala pag ano, pag i-transfer niya sa cup. Kaya ayan, lagyan lang natin ng ganito, yung bulaklak na pink. Ayan. Lagyan lang natin. Tapos ito. Ayan guys, oh. Ayan. <clears throat> Lagay lang din natin dito sa iyang ano, tea bag. At saka ito. Lagay lang natin. Ayun, tapos na po. Tapos, anuhin lang natin. Tapos itali.
Kaya ayan na po, pag ano, mag ano siya nito, mag-inom, ilagay lang niya sa cup niya, tapos lagyan ng mainit na tubig. Yan na, ganun lang oh. Tea na siya, tea. Herbal tea. Herbal tea daw ito. Kaya ayun po guys, yan na po. Bye! Thank you for watching.